Nakatakdang magsagawa ang DTI Isabela ng pagsira sa mga nakumpiskang uncertified products sa lalawigan ng Isabela ngayong darating na buwan ng Oktubre. Sa naging panayam ng IFM News Team kay DTI Isabela Consumer Protection Division Chief na si Elmer Agorto, nais nilang ipakita sa publiko na seryoso ang gobyerno sa kanilang ginagawang pagmomonitor sa mga ibinebentang produkto sa merkado. Aniya, ang tanging pinapayagan lamang na ibenta sa mga consumer ay ang mga dumaan sa tamang pagsusuri at mayroong sertipikasyon dito sa Pilipinas. Paliwanag ni Chief Agorto, ang mga nakumpiskang produkto ay ang mga itinuturing na uncertified products dahil ang mga ito ay hindi dumaan sa tamang proseso at pagsusuri, kaya wala itong mga papel na magpapatunay na ang mga produktong ito ay pasado sa itinakdang standards o parameters. Samantala, sinabi ni Chief Agorto na karamihan sa mga sisiraing uncertified products ay mga gamit sa bahay katulad na lamang ng rice cookers, electric kettles at iba pang mga appliances. Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman 50 pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag-DTX 500 na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and productions. Sa DTX 500, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag-DTX 500 palagi. Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!